Hi guys, nandito na pala ako sa van. Papunta ng airport. Ngayon guys, hintay naman tayo ng mga kasamahan natin para papunta doon kasi ano, hindi pa mga ilang kailangan pa kailangan pa yata guys, ano, punuin pa yata to bago umalis. Kaya waiting lang tayo guys. Update na lang kayo kapag nandoon na ako. Hello guys, uh, <clears throat> papunta na pala kami ng airport. Ito na siya guys. Yan ang daan. Pasyal-pasyal muna tayo. Pasyal-pasyal muna tayo ito. Guys, sa nasa kalsada. Yan ang daan papunta ng airport. <clears throat>
Yes. From? Okay. Oo. Bakit? Ah, hindi ko maintindihan bakit. Santa Rosa, Laguna? Ah, I don't think I'm the one you're looking for. Baka it's my sister kasi hindi ako yung nag-ano. Yung sister ko. Ah, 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 actually, hindi ko alam kung naghahanap pa sila. But I, I know they're, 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 they're transferring by next year. Pero, ah, sige, you can, maybe, perhaps you can send me a link so I can forward it to her. But not me, I'm not, I'm not, I'm not, I, I don't have any plans of transferring. Anyway, you can send me the link so I can forward it to her. Yeah, the, the seven seven zero zero. Oo, sige. Send mo lang dyan para ma-forward ko sa kanya. Yes. Okay. Okay, no problem.
Ano may sounds? Hi guys! Naku, Diyos ko, hazel. <laughs> Naiwan ako ng aking flight. Kasi nasa C R ako, hindi ko narinig yung ano nila, ang announcement. Napakalaking unghang. Tuloy, magbabayad ako ng malaking ano ngayon. Ano ba guys? Ewan ko ba, ano bang nangyayari sa akin? Umaga na nga umalis, tapos naiiwan pa rin, di ba? Ang laking tanga. Ayan guys, oh. Tinulungan ako ni guard. Mabait siya.
Ari ma'am, oh, mali may zip ka travel sure sa insurance, ah, four four sixty-one ang total tanan.
Magkano?
four four sixty-one. Dapat ah, ito lang yung pinaka basic na ano mo.
Bakit may travel na ano?
May insurance pa sa sa, sa Cebu ako.
Pag walang ano, pwede yun hindi ano ay isama, di ba?
Ay, hindi, naka ano na sa dance, naka-fix na yan.
Eh, wala kasi akong pera, sir eh.
<laughs> Naka-fix na yan.
Yun na lang talaga.
Pwede mo naman sa sa ano, i-payment mo siya sa ano card mo kung gusto mo. Ikaw lang magano.
Ate, sige, sige. Sige.
Ano, kunin mo na lang to.
Oo, sige, sige. Kasi magte-text din yan sa ano ko eh.
Oo.
Ay guys, saglit lang guys ha. Ano ko, saglit lang. Ayan, tinulungan ako ni guard. Ayan siya. Shout out sa guard.
Hello.
Ang bait niya. Grabe. Mm, yan siya. Hi guys. Ay nako, hazel. Ay grabe guys ah. Actually, alam mo nyo guys, uh, itong nangyari. Ang flight ko is seven ten. Ngayon, nasa C R ako. Hindi ko naman narinig ang announcement nila. Ngayon, ano ba dapat talaga ang ano? Hindi ba? Kailangan naririnig mo dapat sa ano? Sa uh, last call, mga ganun-ganun. Kasi ako nasanay na ako ng ganun eh. Ngayon, Diyos ko po, nag-book ako ulit. Uh, ano na? Mahal. Grabe ang mahal, guys. Wala tayong magawa. Kailangan natin umuwi sa atin, ano. May pasok bukas. Kikitain pa yan, guys. Sige lang. Okay lang yan. Kaya siguro, guys, uh, ano, update na kayo ulit doon sa, ano, sa Terminal three.